Baka gusto mo pang kumain. Alam mo, Bunso, na-promote na ako sa trabaho. Tsaka yung boss namin, binigyan niya ako ng extra bonus. Kaya kung gusto mo pang kumain, magsabi ka lang para maka-order tayo, ha? Tsaka nga pala, yung graduation mo, kumusta na? Bakit parang matamlay ka? May problema ba?
Kuya, si Mama.
Naku, huwag kang mag-alala. Napaghandaan ko na yan. Kaya tuloy yung surprise natin kay Mama sa birthday niya, okay?
Nasa ospital siya.
Actually, sinabi ni Papa sa akin yung lahat. Kaya huwag kang mag-alala. Sagot na ng PhilHealth. Tuloy ang sorpresa. Kaya sige na, kumain ka na.
For more information on the No Balance Billing, visit our website w w w dot philhealth dot gov dot p h.